Ayan, mag-ano daw. Mag-ano daw siya. Go! Saya-saya na lang ako. Go easy! Go easy! <laughs> Ayan, nakapag-exercise na kami. Pinawisan na.
Pause na.
Hi! Ayan, aking walking buddy today. Pababa na kami. Ang ganda ng view. Kita mo yung view. Ayan. Pababa. Ay, sarap ng hangin. Ang ganda ng hangin. Hi, Kaya, good morning.
Walking PS 2025.
Wow, vlogger siya.
Ayan, with Mamshi Larneh.
Vlogger siya. Vlogger siya. <laughs>
We're here in
Vlogger daw siya dito. Bababa na kami. Nandun yung bike ko sa kanila. Kaya, ayan, maganda pag nakapag-walking. Kaya lang tanghali na. Nagbike na ko. Inikot ko na yung buong Monique. Tapos, pumunta ko sa kanya dito. Nag-chat. Eh, papunta na rin ako. Hi, good morning. Morning. <laughs> Video-video lang. Ayan. Marami nagtatapon kasi ng ano sila.
Kahit anong tanggal na natin ito.
Kaya nga, tapon ng tapon. Basta na lang iniiwanan. Hi, bye. Good morning, everyone. Kainan na naman. After walking. Ayan pa siya, nagba-vlog pa rin si Madam. Vlogger siya. Ayan, oh. Nagba-vlog siya. Naku, maitim na ako. Bye. Papakita ko pala yung ano, ayan. Yung view. Nandito kami sa taas. Dito, as usual. Ito yung magandang punta dito kasi mataas siya. At doon din sa kabila, mataas. Ayan.
Tropiko sumayaw. <laughs> Sa islang pa to.